Magandang araw mga ka-farmers. Ngayon ay ika-35 days ng ating ampalaya. Ayan, ipapasyal ko kayo mga ka-farmers. Ako'y natutuwa dahil first time natin magtanim ng ampalaya ay nakikita natin napakaganda ng kanilang pagtubo o paglago mga ka-farmers. Salamat sa Panginoon kasi siya yung nagbibigay ng lakas natin siyempre para maalagaan itong ating tanim na ampalaya. Ayan, tignan nyo mga ka-farmers, oh, nakakatuwa. Sunod-sunod yung kanyang mga bunga na. At ito mga ka-farmers ay native yan na itabi lang natin dito sa ating tanim na ampalaya para binhiin natin. Masarap yan mga ka-farmers na gulayin yung kanyang talbos o dahon. Ayan, ang variety pala ng ating binhi mga ka-farmers ay Galaxy Max F1 sapagkat ito'y ating naobserbahan sa mga datihang nag-aampalaya na ay maraming bumunga. At yan nga mga farmers, oh, magaganda, kagaganda ng bunga ng ating tanim na ampalaya, Galaxy Max F1. Salamat sa Panginoon dahil nakikita natin yung resulta ng ating pag-aalaga ng ating tanim na ampalaya. Sana mga farmers ay suportahan nyo rin itong aking munting YouTube channel upang mai-share ko din yung aking mga itinatanim o mga pananim upang marami pa tayong ma-encourage o mahamon para maging masipag sa pagtatanim. Tignan nyo mga farmers, oh, sunod-sunod, nakakatuwa. Oh, halos bawat puno ay mayroong bunga na nakabitin. Ayan. Loobin ng Panginoon mga farmers, 35 days ngayon ay meron na tayong maharvest sa 38 days. Ayan.
meron na tayong mapipitas yung unang bunga para hindi siya gumulang o tumigas yung bunga ng ating tanim na ampalaya. Kaya maraming salamat muli mga ka-farmers sa inyong panunood sa aking mga video. Sana huwag niyong kalilimutang mag-like at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay paki-subscribe mga ka-farmers ang ating munting YouTube channel. Kaya hanggang dito na lang mga ka-farmers. Ingatan kayong lahat ng ating Panginoon. God bless us all. Bye-bye!